Huling-huli na ako ni Mrs. pero hindi pa rin magawang iwan dahil sa sobra nitong "Hello, Ate Ann." Ganun kalala ang nagawa ko noong kay Mrs. pero bandang huli nagsisi rin ako. Itago mo na lamang ako sa pangalan ng Mark, 44 years old, may asawa at anak. Nakatira dito sa Visayas. Ate, kasal na kami ng 13 years ng asawa ko nang nagsimula ang lahat ng iyon. Nang mapansin ko na lagi na lamang akong tinutulugan ng maaga ni Mrs. Kaya ang libangan ko noon, ang pagsi-cellphone. Noong una, nood lang ng video, kalaunan, napunta na sa chat sa mga babae. Hindi ko napigilan, lalo na't magpapakita rin ng kagustuhan ang babae sa akin. Ate Ann, nagustuhan ko ang pagiging bagay sa akin, init sa katawan. Halos yata mga kapitbahay ko lang, napakadali gawin lahat ng kagustuhan namin. Noong una, pag di ko na gusto titigil na ako, ganun ako sa babae na karelasyon ko, Ate Ann, habang asawa ko ay walang kaalam-alam. Pagod lagi sa tingin ko kaya hinayaan ko lang dahil meron naman akong babaeng ginawa. Pero may babaeng akong nakarelasyon na sobrang galing pagdating sa tipo na ang galing lahat gawin upang nagtagal lang ang aming ginagawa. Sobrang laki ng pinagkaiba nila sa asawa ko, Ate Ann. Simula ng babaeng yun, halos gabi-gabi ko siya binabalikan sa bahay nila dahil wala naman ang mister sa kanila araw-araw. Being in that situation, Ate Ann, sarap sa feeling pero pagdating sa pamilya ko, so sarili ko, gusto ko na lang, gabi na naman upang mapuntahan ko naman siya, ganun ako. Lumipas ang mga buwan na patuloy kami ng ginagawa, parang ang prinsesa, samantalang asawa ko noon ay wala akong pake. Pero nahuli ako nang mabasa ng anak ko ang convo namin ni Kabit. Sobrang laki ng away namin na ganun ko lang nakita ang galit ng misis ko, Ate Ann. Gusto niya ipakulong ako kasama ang babae. Nagmakaawa ako sa kanya na huwag dahil sa kahihiyan. Talagang mabait ang asawa ko, pinatawad niya ako. Wala akong cellphone simula noon dahil pinagnawalan na ako. Pero naghahanap pa talaga ako ng paraan, Ate Ann, upang mapuntahan ang babaeng iyon dahil hinahanap ko ang bagay na hindi magawang ibigay ng misis ko. Tumigil lang ang lahat ng kahibangan ko, Ate Ann. Nang nagpunta ako sa bahay ng babae, papasok na sana ako nang muntik akong makita ng mister niya. Sa sobrang kaba ko napatakbo ako at ang worst pa doon na sinundan ako ilaw ng flashlight. Kaya sinabi ko sa sarili ko, hindi na ako uulit pa.
Ate Ann, bilang lalaki hindi rin minsan masisi sa lahat ng nagawa dahil may hinahanap din kaming kasiyahan na hindi kayang ibigay ng partner namin.